Na bad trip nga itong si LeBron James sa ginawa ng kanilang coach na si Darvin Ham sa laban nga nila against sa Washington Wizards. Well, sa close game nga ng L A Lakers pati na rin ng Washington in the fourth quarter ay meron ngang big mistake itong si Coach Darvin Ham na muntikan na ngang mag-cost sa Los Angeles Lakers ng another loss. Well, in the fourth quarter kasi mga idol ay makikita nga natin dito ang block attempt ni Rui Hachimura kung saan nag-fail nga siya mga idol at tinawag na goaltend ito ng mga referee. And well mga idol, kung isipin nyo at first thought ay parang hindi naman ito goaltend, hindi naman naapektuhan ni Rui Hachimura, hindi niya naman nahawakan ng bola. Pero ayon nga sa rulebook ng N B A, kapag merong shot attempt ay bawal mo ngang hawakan ng ring. Kasama dyan ang net mga idol, hindi mo yan pwedeng hawakan kahit parang hindi pa papasok ang shot attempt. Minsan nga pati board mga idol ay pinagbabawal, lalo na kapag inaampas, kapag may lumilayup. Automatic goaltend yan mga idol ayon sa rulebook ng N B A. At parang si Coach Darvin Ham mga idol ay hindi alam ang rulebook ng N B A at tumawag nga ng timeout para i-challenge itong easy goaltend call. Pati nga Lakers announcer ay nagulat sa pagcha-challenge ni Coach Darvin Ham at pati na nga rin ang mukha ni LeBron James ay nagulat din. Bakit daw nila i-challenge ito? Hindi malinaw sa kanya, kaya naman si LeBron James pati na rin ang ibang coaches ng L A Lakers ay pinatigil nga itong ginawang kalokohan ni Coach Darvin Ham na pagcha-challenge sa goaltend ito. And thankfully ay hindi naman na na-challenge ito ng L A Lakers. Kanilang pinatigil ito thanks to LeBron James pati na rin ang ilang Lakers coaches at na-save nila ang challenge na later in the game ay magagamit nga ng Lakers para i-overturn ang blocking foul call dito kay LeBron James na obvious na obvious na offensive foul lang dahil nga sa forearm na ginamit ni Deni Avdija. So, salamat nga sa presence of mind ni LeBron James at the moment at talagang kinorek niya ang kanilang head coach na si Darvin Ham na talaga namang big at crucial mistake sana ang kanyang magagawa kung wala sina LeBron at ang ilang mga Lakers coaches. Kaya naman sabi at reply ng ilang mga Lakers fans ay we need a new coach in off-season. Ham lost a lot nga daw, worst coach in the league, and it's not even close. LeBron literally saved this game twice. Ham seems like a nice dude but he needs to coach high schoolers nga daw, pati middle schoolers. Yan nga mga idol ang tirada ng maraming Lakers fans matapos nga nilang makita itong ginawa ni Coach Darvin Ham na talaga namang nagpainit din ang ulo ni LeBron James sigurado at the moment na bad trip nga siya sa muntikan ng pagkakamali ni Coach Darvin Ham na kung sakali ay maaari ngang nag-cause sa Los Angeles Lakers ng pagkatalo dito nga against sa Washington Wizards sa close game nga nila. Anyways, kayo ba mga idol, ano bang opinion nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.